Welcome to kindergarten! Magandang araw! Alam kong handang-handa na kayo sa unang araw ng eskwela. Ako nga pala si Teacher Anjhiee, ang inyong kindergarten teacher sa araw na ito. Handa na ba kayong matuto sa ating aralin? Kung handa na, makinig mabuti at tumingin sa screen. Ang mensahe sa araw na ito ay tungkol sa Ako ay may pangalan. Ngunit bago natin ituloy ang ating talakayan, pakinggan ang babasahin kong tula na pinamagatang Sino Ako? Ni Jennifer A. Idos. Tayong lahat ay may pagkakakilanlan. Bawat isa ay may sariling pangalan. Bigay sa atin ng ating mga magulang na dapat lagi nating tandaan. Pangalan. Mahalaga ang ating pangalan. Ngunit bakit nga ba mahalaga ang ating pangalan? Sa pamamagitan ng pangalan, malalaman kung saan pamilya tayo nanggaling. Ang inyong mga pangalan ay bigay sa inyo ng inyong mga magulang noong ikaw ay ipinanganak. Kaya dapat mong tandaan at mahalin ang iyong pangalan. Makikilala tayo ng ating mga kaibigan at ang inyong mga kaklase sa pamamagitan ng pagtawag sa iyong pangalan. Hayaan niyong ipakilala ko ang aking buong pangalan. Ako ay si Maria Angeline S. De La Cruz. Iyan ang aking buong pangalan. Ikaw, alam mo ba ang iyong buong pangalan? Magaling! Ano-ano ang bumubuo sa inyong pangalan? Ating alamin. Ang ating pangalan ay binubuo ng una ay first name o ang pangalan na bigay ng iyong magulang. Pangalawa ay ang middle name o ang unang letra ng iyong gitnang apelyido. At ang pangatlo ay ang iyong surname o ang iyong apelyido ng pamilya.
Tandaan, ang ating mga pangalan ay binubuo ng pangalan, unang letra ng iyong gitnang apelyido, at ang iyong apelyido. Paraan ng pagsusulat ng pangalan. Sa pagsusulat ng pangalan, dapat mong tandaan na nagsisimula sa malaking letra ang iyong pangalan. Ang iyong pangalan na bigay ng iyong magulang ay nagsisimula sa malaking letra. Ang unang letra ng iyong gitnang apelyido ay nagsisimula sa malaking letra. At ang iyong apelyido ay nagsisimula rin sa malaking letra. Paglalahat ng aralin. Tayong lahat ay may pangalan. Ang iyong pangalan ay nagmula sa iyong magulang. Ang ating pangalan ay nagsisimula sa malaking letra. O ano mga bata? Nauunawaan ba ninyo ang inyong mga pangalan? Magaling! Hanggang dito muna ang ating aralin. Hanggang sa muli, paalam!